Magandang umaga mga kasakay. Tayo po ulit ay nagpahila kay Papa. Ayan po. Parto na po ito mga kasakay ng ating fishing adventure na pananaray. Ayan po mga kasakay. Time check mga kasakay, five fifty po. five fifty ng umaga. five fifty po ng umaga kami ano, umalis. Ayan po si Papa. Nagpahila po tayo kay Papa. Ayan po si Papa. Oh. Nagpahila po tayo. Masyadong ano, ano ba, nabasa tayo. Wala kasing sungsong yung dulo ng palangoy. Kaya ano, kaya nabasa tayo. Walang ano, walang styrofoam. Dito po tayo mga kasakay sa tapat ng tapat ng ano to, ng buyan dito sa ano to, sa the Royal Villa. Ay, Royal Villa. Villa Katrina. Ayan po. Ayan, mga kasakay. Panibago na naman po tayong ano, panibago naman po tayong fishing adventure na magaganap. Sana po uh, binta po tayo ngayong araw. Kasi kahapon po mga kasakay, ang binta po natin ay ano lang po ah, two sixty-six. Eh sana po ngayon, kahit makabinta po ulit tayo ng ganayon, okay na. Isa naman po wala. Ah, sa hanggang ano na naman po ay hanggang alas dose ng tanghali, okay na rin po yun. Kasi po wala tayong maibinta ngayong tuwing araw. Kaya po mga kasakay, mamaya na lang po. Kami po ay papunta na po doon. Yan po, at abangan nyo na lang po mga kasakay yung ating fishing adventure. Yan po.
Ay mga kasakay, ganda pati naman ng ano, ng maganda yung ano ngayon, panahon. Maganda ng sikat po ng araw. Oh. Wow. Ah, clear na clear po mga kasakay. Tapat na po kami mga kasakay ng Las Brisas. Ayan po mga kasakay. Let's go. Let's go. Ito po yung ating ano. Ito rin po yung gamit nating sweater kahapon. Ang bambawan po natin yelo ay dalawa. Uh, hila po ulit tayo, hila. Ayan po, meron pong nagawa, no, si Kuya Poroy. Ayan. Si Kuya Poroy. Ayan po mga kasakay. Yun lang po at mamaya na lang po sa abangan nyo po yung ating fishing adventure. Yun lang po. Mamaya po. Let's go. Ayan mga kasakay, kakarag na po tayo. Ah! Alag. Okay. Okay. Mga kasakay, ano na tayo? Set up na po tayo ng ating pamiwas. Yan po mga kasakay ang ating biwas. Oh. thirty-five piraso po ito. May pakintab-kintab pa. Ayan. Okay, hulog na natin mga kasakay. Ah, Para tayo'y makahuli ng isda. Isdang saray. Lagi na lang tayong saray-saray. Kasi wala naman tayong ibang mahuli kundi saray pag nandito tayo sa tabi. Wala nang sibad ng burbuto. Wala nang sibad kung ano. Mananaray na lang tayo. Kaya mga kasakay, abangan nyo ang aking fishing adventure na puro saray. Wala na tayong ibang content kundi mamiwas na lang tayo ng saray. Hindi na tayo makalaot sa Pacific Ocean dahil nagka-problema. May problema pang hindi pa na <clears throat> may problema hindi pa na ano, nalulutas ang aming kapitan. Kaya ito, tayo muna dito. Mag-fishing adventure tayo dito sa, sa tabi. Ay, tapat dito na naman ang dina, school ng Dinahican. Ayun, dito. Sa school tayo ng Dinahican mga kasakay. Ayun. Halos lahat mga kasakay ay nag-ano, nagpapahila kasi masilig ang hibasin. Masilig ang hibasin. Una nating ano, huli. Ah, bantunin natin mga kasakay. Para maano nyo dito mga kasakay. Ito ay ano, kailangan tansyahin nyo yung bigat ba? Yung bigat ng bakal.
Tapos pag alam nyo medyo gumanit na, yun na yun. Huli na yun. Pag medyo gumanit, kasi da, kailangan nyo matansya nyo. Pag sa palangoy, pag di nyo tansya ay kahit anong ano nyo dyan, pagbanto nyo, may ano, oh, unang ating catch ay maya-mayang maliit. Okay, first catch. First catch mga idol. First catch mga idol. Kasakay, second catch po natin. Medyo malaki-laki yata itong saray mga kasakay. Ano kaya ito? Isda. Ay, maliit. Kala ko malaki. Uy, saray. Medium. Mga kasakay. Medium na saray. Yan ka. Hindi ko pala mga kasakay napakita sa inyo yung paghihilab natin. Yung payan natin ah. Nagdala na po tayo ng kutsilyo. Kasi kahapon wala tayong dalang kutsilyo. Hindi tayo makapaghilab. Kasi minsan mga kasakay, nasibad sa ganito. Minsan naman hindi. Gusto rin nila minsan ng ano, walang pain. Hmm, hulog natin mga kasakay. Ay, nakasibad po ulit tayo. Saray na naman. Saray, saray. Ang hanap buhay. Ayun. Okay, medium ulit. Medium. Small mga kasakay. Ba. Ano? Medium siya, medium. Diwas pa. Kasakay, another fish na naman tayo. Mukhang malaki-laki na naman itong saray. Ayaw sa hilab. Gusto sa walang hilab na. O ito. Abay, pugita. Pugita mga idol oh. Laka. Pugita mga idol.
Makakapain natin tayo mga idol. Sana galunggong ito. Para tayo makapain sa pahawin, may babantayan tayo. Sana galunggong makapain sa... Ayun nga, galunggong nga. Uhu, galunggong. Pain natin. Laglag pa siya. Laglag pa siya. Malaki naman ang gamit natin, kaya hindi halos yun mumuno. Pain po muna natin sa ating pawin. Baka sakaling makahuli tayo ng malaking isda. May asero to. Para kahit anong isda po ay okay lang. Ay, maliit na galunggong pa ang ating pain. Na ito. Wala na si Bubugay. Hmm. Buhay. Sana naman makita. Hey. Ayos natin, makasakay. So, hindi pa lang. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Trese na. Eleven, twelve, thirteen. Kailangan ko nga. May lutang. Uy, lutang na. Nakalaki yata ito. Ah, galunggong nga. Hamag ng galunggong. May hasa, may maliliit na ano, galunggong. Mm. Maliliit na galunggong. Pwede na. Iyay.
Yan mga kasakay ang ating huli oh. Maliliit. Mga tiny man to na ano. Galunggong. Oh, yung mga sakay oh. Sinibalan tayo ng ano. May kanina may tabas na napasama. Ewan ko kung ano ito ngayon. Medyo minasibad na. Dito na tayo sa tapat ng parola. Kasi malakas ang silig. Oh, si Bubog. Si Bubog pala mga kasakay oh. Si Bubog. Ay, pamaya na tayo. Talagang. Oh, galunggong. Si Bubog. Wala. Eh. Oh, si Bubog. Nandito na pala si Bubog. Sa tapat ng sa tapat ng ano ah. Ng parola. Sige lang, sige lang. Sana makasibad pa tayo. Para may pambinta tayo mamaya. Ito na naman mga sakay. Galunggong naman yata ito. Paspas tayo, paspas. Bakit ito'y galunggong na may sibubog? Tulad kanina. Lutang ay. Ano tayo? Nandito lang pala kayong mga galunggong kayo. Wala lang. Uy, sibubog. Hmm. Isang piraso. Mga kasakay huli natin, bali ilang pirasong sibubog na. Sana makasibad-sibad pa siya kahit pa isa-isa. Maganda yan kahit isa-isa lang siya. Basta may nasibad, huwag yung huwag naman yung wala. Talagang ano tayo, hindi matanggal ang pagod. Hulog ulit natin mga kasakay. Ito na po ang huli natin, oh. Ayun, oh. May huli na tayong naman mga kasakay, oh. Sibad na naman. Matagal na tayo magbanton kasi masyadong malayo ang ating tayo. Na-spot. Masyadong malalim ba? Maraming, maraming palulos bago mano sumayad yung tamsi natin. Handa na tayo mga kasakay. Bilis, bilis. Sana si Bubog ito. Handa na tayo. At baka mga lagot. Mga kasakay, tandaan. Ayun. Ayun siya. Oh, galunggong.
Malalaking galunggong, nakasakay oh. Hmm. Dahan-dahan tayo. Eh. Yan ang mahirap pag galunggong makasakay. Nalutang eh. Kaya nagugulo. Hmm. Nagulo na ang ating pamiwas. Ayusin natin. Hindi. Bigya. Dahan tayo makasakay. Dandahan lang. Malagot yung ating utyo. Hmm. Ay, si Bubog. Isang piraso. Makasakay oh. Hmm. Si Bubog na naman. Tuloy-tuloy lang. Hirap matanggal yung biwas. Yun, si Bubog na naman. Hihi. Isa-isa lang. Hmm. Yes, Bubog. Para malmal. Yun, ay pipikat. Ba. Pipikat mga kasa kasakay oh. Yes. Pikat oh. Hmm. Malmal din kayo mga kasakay ang presyo niyan. Malagot. Ayun, si Bubog, mga kasakay. Wow. Si Bubog.
Ayan mga, sa mga kasakay, tayo po ay pauwi na. Ito po ang ating huli. Sari-sari po ulit. Ayan po. May mga sibubog, mayroon lapu-lapu, may tabas. Ay, ito po yung tabas oh. Malaki oh. Oh, ayan oh. Ayan po ang ating huli ngayon, mga kasakay. Ayan po, dadaan po dito si Papa. Uh, tayo po hihilahin. At siya po ay nakamotoran. Ayan po mga kasakay. Hilahin tayo mga kasakay ni Papa. Ayan na si Papa. Riding po yan, anaray. Ayan o. Ayan. Po mga kasakay, ayan na po si Papa. Hilahin na tayo. Water muna tayo, water. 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 Water dispenser. Ayan na si Papa. Ayan tayo, tiya. Wala na nasibad. Ay si Papa. Papahila po tayo. At medyo malayo po tayo. Malayo po, malayo po sasagwanin. Kaya tayo papahila. Ah! Hindi. <laughs> Ayop na minorya ng James T V na. <laughs> Para man takbong tres. <laughs> Uh. Ay nako. Buhay ng Pilipino. Yan. Ay! <laughs> Parang mahina pa si Papa ngayon ah. Tinanggal din ulit. <laughs> Sige. Yan. Peste na yan. Uh. Wala talaga. Nakatawa sa atin yung ano, nakakita. Oh. Nabuwang na yung dalawa. Okay. Okay. Yan po, hila-hila na po tayo. Yan yung minor niya. Ayan guys, uh, time check po tayo kung anong oras po tayo Umuwi. Uh, umalis po tayo kanina ay ano ah, uh, mga alas sais na po ata yun. Uh, makikita na po sa vlog eh. Ngayon po, alauna na. Alauna po ng tanghali. Mga kasakay, kami po pauwi na po ni Papa. Ito po si Papa, ilay na po tayo. Ayan guys, uh, malapit na po kami sa tabi. Ayan na po. Sa tabi ng aming lugar sa Dinahican, dito po sa Buyan. Ayan mga kasakay, at sa susunod na lang po ulit. Sana po samahan niyo po ako lagi sa ating fishing adventure. Alam po at maraming salamat mga idol.